What's up guys? Pangalawang vlog natin to guys sa two thousand twenty-four. Yung una kong vlog ng two thousand twenty-four, nagsabi ako na yung ngipin ko sumakit. Ayan, nabungi ako guys. <laughs> So pagbigyan nyo na yan, huwag nyo nang pansinin yan, bungi-bungi na tayo. At saka nasa edad na rin tayo naman eh. Anyway guys, um, pag-usapan natin anong, kasi alam ko namang may mga matalinong nanonood, pero atin na rin pag-usapan, atin na rin bigyan ng emphasize ang, ang talis, dalawang salita na to. Ang work hard o kaya work smart. O, di ba? Ano bang diferensya sa dalawa na yan? Yan, yan, dalawa. Tara, pag-usapan natin! Alright guys, welcome sa Reydhels T V. Okay. fourteen years, more or less, bilang security officer, security guard. Okay. Kumati yung mga ako. <laughs> Ah, bagong lahat guys, baka may mga bagong dalaw sa ating channel at magulat kayo na mukhang hindi security officer itong nagsasalita sa harap nyo. Uh, hindi security guard. Dahil ako po ay isa nang retired. Retired na po tayo guys, hindi na po tayo active sa serbisyo. Kaya kung may mga nagko-comment sa akin regarding sa mga bagong rulings, bagong proseso ng mga security guard ay hindi na tayo updated. Ang sin- sinishare ko sa inyo yung mga knowledge ko regarding sa pag-duty ko kasi na-acquire natin yung mga tinatawag na enhancement training, advanced training, kasi marami tayong napagdaanan. <clears throat> Excuse me. Marami tayong napagdaanan at sinishare ko yan. Ngayon, kung hindi pa nyo nadalaw ang channel ko, ayan yung channel ko guys, ayan o. Pumunta lang kayo sa playlist guys, ayan. At pag nakarating na kayo sa playlist guys, ayan, nakarating, may mababasa kayong security guard matters. Ayan guys, marami tayong sinishare ng mga idea dyan. At paano rin na mag-apply. Basta lahat ng preparation na in, makukuha nyo yan sa mga training, pero may bayad. Sa akin, wala. Manonood ka lang, i-click mo lang. At ang pakiusap ko lang, kung may mga advertisement na lumabas sa video ko, ay panoorin na lang ng buo. Parang reward na rin ninyo sa akin. Anyway, huwag kayo mag-alala. Baka yung iba, naiisipan nila, eh, kung gusto mo lang kumita eh. Totoo yun, gusto ko lang kumita kahit papaano. Pero sa ngayon, wala pa akong kita. <laughs> Puro charity lang yung ginagawa kong, uh, ginagawa ko sa video. So kung mayroong reward, mayroong kita konti, di thank you Lord, salamat sa grasya. Pero kung wala, di at least makapag tinatawag na makapag kuwan tayo ng tao, ligtas, guide, kahit dalawa, tatlo lang. Ay, mga video ko hindi naman gaanong viral yan, hindi gaanong tinatawag na trending. So anyway guys, uh, gusto kong pag-usapan natin tong dalawang salita na work hard tsaka work smart. Yan. Uh, dati nung bata pa ako, wala akong pakialam dyan, salita na yan. Wala talaga akong pakialam. Nung basta sabi ng lola ko, sabi ng tatay ko, sabi ng nanay ko, magsipag ka. So, kuwan, ah, di, yun ang ginagawa ko, nagsisikap. So, ang tawag doon, magwo-work hard ka para, kuwan ba? Tapos, willing mong ibigay ang iyong sarili sa pinib-, ah, kinukuhaan mong kum-, yung siniservisyohan mong kumpanya. Kasi marami kang naririnig na ah, gumanda yung buhay dahil sa kanyang trabaho, ganun, maganda ang binigay na amo. Kaya lang guys, sa katotohanan ng buhay, bilang lang sa daliri yung mga ganun. Bilang lang. Kung may mga taong nagkakaroon ng tinatawag na magandang opportunity, ay bilang yun. Pero yung mga may position sa kanilang kumpanya, malataas na position, pero grabe yung tinatawag na stress sa kanilang sarili. Grabe. So ngayon, ano bang ibig sabihin ng work hard? Ang work hard guys, nakikita nyo ba yung kuwan? Ah, example lang to ha, hindi tayo nang, nang liliit ng trabaho. Nakikita nyo ba yung mga kargador? Di ba? Buhat sila. Buhat, bigat, masipag. Ah, work hard eh. Work, work hard. But in the end of the day, magkano yung kita nila? Di ba? Ang bigat ng trabaho nila, di ba? They are working hard, di ba? Pero limited yung kanilang income. Di ba? Limited yung kanilang income. O, tayo din mga gwardiya, security guard. Oh, gising tayo maaga, aasahin tayo ng malayo. Malayo. Tiisin natin. Napagdaanan ko yun guys. Kasi ako, pinangarap ko sa buong buhay ko na magkaroon ako ng trabaho na malapit sa bahay namin.
Pero hindi binigay sa akin yon. Hindi binigay. Naiinggit nga ako sa mga kasap kapitbahay ko rito. Patambay-tambay lang sila, gano'n. Tapos, nung nakakuha ng trabaho, halos nasa tapat lang namin yung trabaho nila. At pareho ang sweldo ko. Minimum din. Minimum din ang sweldo nila. At nagdudusi-dusi rin sila. Sabi ko, sana all. Anyway, so napagdaanan ko yan. So, tayo mga security guard, i-assign tayo sa malayo. No choice tayo. Kasi nga, in-assign ka doon kay. Tat-, tin-, tatanggapin mo yun. So, ano mangyayari? Gising ka maaga, ah, patapos gising maaga, biyahe ka siguro dalawang oras papunta roon. Dalawang oras pa uwi, di apat na oras na nagastos mo. Tapos dose oras kunwari ang duty mo. So dose plus apat, magkano na? disisais. Ilan ba ang oras natin sa isang araw? Ang oras natin sa isang araw, twenty-four. So twenty-four, disisais, ano nang natira? O, wa-, walo? Walo ba? Tama, walo. So, ilan, ilan oras na lang nalalaan natin sa bahay. So, pinagdaanan ko ng matagal na panahon yan. Pina-, matagal na panahon kong pinagdaanan yan. So, masasabi mo bang tamad ang security guard? Work hard. Di ba? So, pagdating dun sa trabaho, may mga pwesto na mula umaga hanggang sa pag-uwi mo, nakatayo ka. Ah, nakatayo ka, ang sakit sa paa. Nung nag-officer ako sa isang bangko ng mini, ah, ng main office ng bangko, gumagawa ako ng schedule. Ah, na-overlook ko, na-overlook ko siya ba kasi sa sobrang dami. Sobrang dami ng tao, siguro mga isang daan mahigit. So, na-overlook ko yung isang pusi-, pwesto doon. Pagtingin ng isang lady guard, nakita niya yung pangalan niya na nandun pa rin. Sa parang, ang dami naming lady guard, bakit is-, isang kinsenas na akong nawala doon, tapos binalik ako, binalik siya daw doon. So, nagpunta sa akin kasi akong gumawa ng schedule eh. Sir, bakit ganun? Sabi niya. Tapos, na-, naiyak-ngiyak na siya. Sabi ko, bakit? Bakit mo ako binalik dyan, sir? Eh, dati galing na ako dyan. Sabi niya ganun. Ay, galing ka na ba dyan? Oh, sir, grabe ka naman. Sabi niya ganun. Sinsya ka na. Hindi ko naman, alam mo naman, tao lang tayo, hindi tayo perfect na ako. So, ano bang problema dyan? Sabi ko naman. Sir naman, para mo naman hindi nakikita yung pwesto. Mula umaga hanggang gabi, nakatayo ka, tapos nakatutok yung C C T V sa'yo. Nakatutok yung C C T V sa'yo. Ang mga in-house security, pag nakita ka lang na nagtumayo ka ng lausin, lausin na stand, ay sinisita ka na at binibigyan ka ng memo. So talagang dahil nga sa kuwan siya, di doon kaya lang naiyak siya dahil grabe yung sakripisyo sa duty. So sasabihin mong trabahong tamad ang gwardiya, di ba? So nakita mo yung tinatawag na work hard, di ba?
Talagang yung sakripisyo mo sa sarili mo na para lang kumita sa certain amount of money. Yun yung tinatawag na work hard. Tapos yung ibang security guard ay hindi binibigyan ng halaga ang kita nila. Di nila binibigyan ng halaga kung paano sila kumita, which is doon nagkaka, nagkakadiferensya sa work smart. Okay. So nakita nyo na yung work hard, guys, work smart, di ba? So yung work smart, well, dito nagkakadiferensya yung security guard. Di na tayo pupunta sa ibang one guys, ibang profession. Sa security guard na tayo mag-usap. Doon mo makikita ang diferensya ng nag-work smart ang isang security guard at yung nag-work hard lang. Diba? Ito ah. So, for example lang guys ah, sample lang. May dalawang security guard akong kasama. Yung isa, kumuha ng motor. Kumuha ng motor. So nakita ng isang isa ring security guard, nainggit din siya. Kumuha din siya ng motor. Kumuha siya ng motor. Pero utang yun guys ha. Oh, mag-bash kayo ng mga security guard. Kung hindi, iilan lang ang security guard na kumukuha ng motor na cash. Puro utang yan. I-bash yun na ako dyan. Kung, ay, hindi totoo yan. Ganun. So, i-bash yun na ako. Anyway, so, nung tinanong ko, yung isa, ako guys, may motor din ako. Nangungutang din ako motor kasi <clears throat> baka inisip nyo, nagmamarinis ako, hindi. Nangungutang din ako ng motor. Anyway, tinanong ko yung isa, o pre, buti kumuha ng motor. Oo, kasi ito ang work, work smart ha, yung sa pagkaka-, pag-iisip mo ha. Kumuha siya ng motor kasi ang pamasahe niya ay worth one fifty yata. one fifty araw-araw. Tapos, ang gasolina, idagdag mo na. So, kung kinikwenta niya, para siyang namamasahe, sakripisyo pa sa papasok sa kanyang trabaho, di ba sa oras? Kasi pag namotor ka, instead na two hours, baka kayanin mong bumiyahe ng forty hours lang kasi nakamotor ka na at hawak mo na yung oras. So, kumuha siya ng motor. Ang tawag doon, ang tawag doon guys ay reasonab-, reasonably. Reasonably. Di ba habang naghihulog siya sa motor niya, yung kanyang pamasahe, na budget niya sa pamasahe niya, hinulog niya ng motor. So katagalan, makakanya na yung motor, nakapakaluwag pa siya sa oras. So reasonably, yun ang tinatawag smart move. Eh yung isa, Ah, tinanong ko rin. Alam mo, yung bahay nila walking distance lang. Wala siyang gastos na ng kuan, ng pamasahe. Pero bumili ng motor kasi inisip niya, nainggit siya ba? O kaya ay hindi rin siya nagpapatalo. Kasi feeling ng ibang gwardiya kasi yung iba may motor, asinsado na. Ikaw walang motor, hindi ka asinsado. So, hindi niya inisip na yung motor ay hinulog-hulugan niya. Di ba? Hinulog-hulugan niya. So, anong diferen-, anong masama doon? Baka na may mga nag-, nanonood dito. Anong masama doon? Walang masama doon, guys. Pero yung tinatawag na steam, ay yung mag, mag, kuwan ka ng work ba? Y-, uh, yung work smart. So, yung may-ari ng isang motor, ah, wala siyang pamasahe. Pero naghulog siya ng motor. Ang motor ay meron tinatawag na maintenance. I-change oil, maggasolina ka, magrehistro ka. Instead na wala na siyang gagastusin, ay kumuha pa siya ng liabilities niya sa motor. Kung gusto ka magkamotor, wala ka namang pamasahe dun sa kon, ipinag-ipunan mo na sana at binili mo ng, ng cash, nakamura ka pa. O, di ba guys? Nakita mo yun guys? Yun yung tinatawag na thinking smart. O, di ba? Thinking smart. Di ba? Para makalamang tayo. Okay? So, tulad niyan, nagdu-duty tayo. Yung iba, sinasabi ko, bakit may nangungutang na security guard at mayroong hindi naman nangungutang? Okay, ah. Ilagay ko na lang sa sarili ko. Yung mga kasama ko, mga binata. At ako, may apat na anak, Bisaya, nangungupahan dito sa Maynila noon. Nangungupahan ako, Bisaya, at may apat ako na anak, lahat nag-aaral yon. Okay? So ngayon, yung mga binatang guard, security guard, nagsasangla ng A T M. Nagsasangla ng A T M. So, para matubos nila yung A T M nila, anong gagawin nila? They are working hard to earn money. Okay? Etong nag-work smart ka, guys, iniwasan mo makautang. Bakit? Pag nangutang ka, may tubo. So magtatrabaho ka para sa tubo. Na yung inutangan mo, nakaupo lang doon sa kanilang bahay, naghihintay na magbayad ka, tumubo yung pera nila, walang ginagawa. So they are working smart. So yung mga gwardiya ng utang, anong nangyari? They are working hard. O nakita nyo na guys? Nakita nyo na guys ha? So, Dito na tayo sa side na nag-smart. So ako, dahil may pamilya ako, malaki ang pamilya ko, ako lang isa nagtatrabaho, silently ay nag-iipon ako ng dahan-dahan. So isa yun sa mga moves ng working smart. Di ba? Silently. So, maraming sakripisyong kang gagawin doon. Tulad ng magbabaon ka. Yung mga binata, hindi nagbabaon. Di ba? Para makatipid. Okay. Yun na nga, kukuha ka ng motor, tatansyahin mo na ang ginastos mo sa pamasahe mo ay almost pareho lang kung may motor ka at nakatipid ka sa oras o kaya nakatipid ka talaga ng pera. So, isa yun sa mga tinatawag na advantage kung mag-work smart ka. Di ba? At mayroon kang plano kung paano ka makapag-retire ng maaga. Sa, kasi guys, kahit tambling-tamblingin natin ang sarili natin sa pagtatrabaho, nangangamuhan tayo, sinasabi ng amo mo, minimum ka, minimum ka. Di ba? Minimum ka. So hindi ka, hindi mo pwedeng sabihin na, o sisipagan ko para yung, yung aking sweldo ay lalagpas sa minimum. Hindi. Kaya nga may kasabihan doon sa mga, sa gwardiya na, lousy, snappy, the same salary. Okay, di ba? So, ganun yung guys. Meron din akong kasama na ang inuuwian niya ay Bulacan. Ang pumapasok siya sa Malate. Ang duty niya, eight oras. So, kung kininta mo yung kanyang oras at kanyang sweldo, ang minimum na sweldo niya, kinain yung kalahati doon sa expenses niya, sa pamasahe niya, at sa yung ginagawa niya yung pagkain. Sabi ko, paano mo nasusurvive yung, yung sarili dyan kung may pamilya ka? Di ba? So, working hard yun ang tawag dun, guys. Hindi smart. Di ba? Working hard yun. So, pinapatay natin sarili natin para, tawag dyan, kumita. We are working hard na para kumita. Pero kung smart ka, di ba? Gagawa ka ng paraan, dahan-dahan kang may plano ka na maka-exit sa trabaho mo at maglo-looking, tinatawag na looking for opportunity ka, especially sa business. Ang pinaka-the best talaga guys, habang nagdu-duty ka, kailangan may hustle, may sideline, sideline hustle business ka. Kung asawa mo nasa bahay, patindahin mo. Ngayon, ay, wala namang yumaman sa pagtitinda. O, wala nang yumaman. Pero kung ang asawa mo nagtutungit, Nang mamarites, natutulog sa buong maghapon doon sa bahay nyo dahil naghihintay sa'yo, maliligo pagdating mo. So anong nangyari sa buong maghapon ng asawa mo? Mayroon bang umakyat kahit fifty pesos? Wala. O, di ba? Work smart, guys. O, di ba? Bigyan mo ng paninda yung ba, sa bahay mo yung, yung asawa mo para kahit papaano kumita man lang ng fifty pesos pangdagdag doon sa pambili ng asin at bitsin. Okay guys, tama ba guys? Mali. So yun yun. Maliban lang kung makapag-asawa ka ng tamad, irresponsable, walang pangarap, good luck sa'yo. Inasawa mo eh. Diba? So ganun yun guys. Anyway, so kung nakaipon ka na, kung nakaipon ka na, doon na ngayon makikita ang diferensya. Di ba? Nakaipon ka at may dumaan na opportunity para sa business. At yung business na ginawa mo ay sapat na para mabuhay kayo, eh pwede ka nang, pwede ka, pwede ka nang bumitaw bilang empleyado, bilang security guard. Pag nakabitaw ka na, siyempre kasama na yung mga anak mo doon na siyempre paaralin mo, di ba? Para someday pag tumanda sila, hindi sila umaasa sa'yo na may mga anak kasi nag-asawa, umaasa pa rin sa magulang eh. So at least kahit papaano, bigyan mo ng tinatawag na yung mga anak mo, i-guide mo rin na maayos ang buhay nila pagdating ng araw. Anyway, yun yun. So, makikita nyo, ikaw, ikaw, lumabas ka na sa pagka-security guard mo. Bata ka pa lang, nakalabas ka na. Samantalang yung mga kasabayan mo, struggle pa rin sa pagpasok sa trabaho. Bakit? Doon na naka-result ang work hard sa work smart. Di ba? Guys, kung nangangamuhan ka guys, ikaw, struggle ka sa oras mo. Malate ka ng konti, tardiness na. May memo ka na. Tardiness na. Di ba? Tapos, itong security guard, ito yung pinaka-issue sa lahat eh. Duty ng Pasko at Bagong Taon. Yung mga, yung ibang mga kasama ko, kinikwenta na nila, ito ganito, ganun kasi, ako officer ako eh. Ay, natapat si ganito, natapat si ganito. Siya pa rin ang, ganun-ganun ang talo niyan. Di ba? So kung, kung ikaw nga naman natapat sa Pasko, rotation nyo, natapat ka pa rin sa bagong taon, rotation nyo, eh talaga maghihimagsik ka. Di ba? Pero ako hindi ko ginagawa yon. Ang ginagawa ko, nire-rotate ko, o ikaw, duty ka ng Pasko, mamili kayo sa Pasko, bagong taon. Yung iba kasi gusto ng Pasko, iba bagong taon. So, kinukuhan ko. Pero yung ibang detachment, wala silang pakialam, lalo kung sobrang laki. Sobrang laki yung, yung napuntahan kong bangko, sobrang laki yun. Walang pakialam yun. Pag natapat ka na ikaw nag-duty, ikaw nag-duty.
Ganun yun. Di ba? So isipin mo guys, ikaw may sarili ka ng, nakalabas ka na sa pagagwardya, may sarili ka ng pinagkakitaan kasi dahil dahil sa work smart. So hawak mo na ang oras mo. Kung gusto mong isirado mo na yung iyong ginagawa, di walang papipigil sa'yo. Paggising mo, tanghali ka na nagising, walang magagalit sa'yo. Oh, gusto mo magsirado na maaga dahil may gusto mo mag-date mga kasama mo, walang tata pipigil sa'yo. Dahil bakit? Self-employed ka na dahil nag-work smart ka. Di ba? Baka naman may iba dyan nag magbaba sa akin. Mayaman ka na ba? Op, huwag kayong mag-alala, mahirap pa rin ako. Pero, sinasabi ko sa inyo, less stress na ang hinaharap ko. Hindi tulad nung nag-work hard ka, hanggang ngayon, matanda, hindi ko kini-question yung nagdu-duty na tumatanda na. Choice nga nila yan. Ang ibig ko sabihin, hanggang ngayon, tumanda ka na, nagdu-duty ka pa rin, at sa ay, lahat sa, yung ayaw na ayaw ko sa lahat guys, yung mas bata na sa akin, kasi edad na ng anak ko, kasi nag-aral nga, nag-graduate, ay sinisigawan at pinapagalitan ako. Nangyari kasi sa akin yan guys, na yung detachment na pinanggalingan ko ay may na-hire silang criminology graduate, which is yung magulang niya may position sa bangko. So ngayon, para mapasok yung anak nila sa trabaho, doon sila, doon pinasok yung anak niya sa security department, which is senior sila sa amin. Senior sila sa amin dahil kung siya yung tinatawag na uh, in-house security siya eh. Ganun ka-unfair yung buhay kasi, simple natural, may connection eh. So, eto na, dahil bata, twenty-three years old, ang yabang, may dala pang palaging dinadalaw pa ng syuta. So nakita niya na ang mga gwardiya na matatanda sa kanya, mas matala, malaki sa kanya, saludo sa kanya. Kasi siyempre, sumasaludo tayo, mga gwardiya eh. Ganun, no? Saludo sa kanya. Di, tumaas yung hasang niya. Ako naman, officer, pa-yes, yes na. Yes po, sir. Yes po. Ganun, ganun. Siyempre kasi, kuwan ka eh. Isang beses, nagalit siya sa akin. Parang pinahiya niya ako sa nag-formation kami. Ikaw, ba't pinabayaan mo? Ganun, ganun siya. Talaga yung dugo ko, guys, gumaganon-ganon. No? Hamunin ko kaya ng suntukan to sa labas. Parang ganun ang nasa isip ko eh. Kaso lang, pag ginawa ko yun, siguro tanggal talaga ako. Kaya lang yung utak ko, ganun-ganon. Yan ang sinasabi ko, guys. Kung manatili ka na hindi ka nag-work smart at nanatili ka sa ito, nag-i-employ tayo, no choice ka kundi iyuko mo yung sarili mo, ibaba mo yung pride mo, at kainin mo yung mga Tulad nun, yung mas bata sa'yo, na parang kinukuan ka na. Which is, hindi ko halos matatanggap na sa sarili ko kasi mahirap man ako na tao, pero may pride ako. So yun yung tinatawag guys na diferensya ng work hard, work smart. Okay? Less ang stress mo na. Let the money works for you. Bayaan mong pera na magtrabaho para sa'yo. Hindi yung ikaw ang nagtrabaho para sa pera. Ngayon, baka magtanong kayo, ginawa ko ba yan? Of course, ginawa ko. Di ba? Kaya nga, hindi na ako gwardiya eh. Retired na ako. Di ba? Tandaan nyo guys, apat anak ko, lahat nag-aaral yan. Lahat ng anak ko, tapos yan. Isa na lang, yung bunso na lang. Ah, napaaral ko yan. Paano ko ginawa yan? Eh, isa lang akong security guard. Walang trabaho yung asawa ko, Bisaya ako. Dayo ako sa Maynila. Although thirty years, ah, twenty-five years na ako sa Maynila. Pero noon, nagngungupahan ako ng bahay. Bakit ko nagawang umalis ng maaga at nagkaroon ng self-employed na status? Dahil I'm using for work smart. Let the money works for you. Okay guys, I hope na walang mayayabangan guys ha. Ginawa ko talaga to para ma-open ng early ang mind, ang kaisipan ng mga security guard na baguhan. Huwag na huwag nyong is, iset sa mind nyo na ito na yung trabaho para sa akin. Kasi kahit anong tumbling-tumbling mo dyan sa paggagwardya mo, in the end of the day, minimum pa rin ang tatanggapin mo. Pero kung makachamba ka ng isang negosyo o kaya isang diskarte na malupit, baka ikaw isa na sa papanoorin sa YouTube na isang security guard naging milyonaryo at ito yung ginawa ko. O, di ba? Marami kang mai-encourage na tao. Sa akin kasi hindi ako milyonaryo kaya walang gaanong nai-encourage na tao. Pero I'm trying to guide and inspire mga baguhang security guard, kahit luma, kahit mga datihan, kung napapanood yung mga video ko. Kasi hindi naaabot ng maraming tao ang video ko dahil kukunti lang ang, ang subscriber ko at kukunti lang din nanonood sa mga video ko. So anyway guys, I hope na kung kayo ay naliwanagan guys, mabigyan niyo sana ng like. Pero kung kayo ay nalabuan sa sinabi ko, i-dislike din niyo yung video ko guys. At kung kayo naman ay nayabangan, mag-comment lang ka, mayabang ka, mayabang. Ha? O kaya wala ka sa ayos, i-comment lang ninyo. Wala, wala sa ayos yung sinasabi mo. At kaya guys ha, hanggang doon na lang tayo guys. I hope na maliwanag sa lahat. Kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye guys!